Mula pa Jolo, Sulu, bumiyahe si Mucha sa Baguio City para sa kanilang conference, kaya hindi na nito pinalagpas na mapasyalan rin ang mga tourist spots sa lungsod. Isa sa kanyang mga sinubukan ang boating sa Burnham Lake, pero bago mamangka, pinagsuot siya ng life vest.
Kami, dagat yung sa amin eh, pero talagang kailangan nating nagla-life vest. Marami na kasing mga sakuna sa maritime uh, accidents na kung sana may mga life vest, maraming nasi-save na lives.
Ang pagsusuot ng life vest ginawang mandatory matapos ipatupad noong Agosto ang City Ordinance Number fifty-one o Burnham Lake Life Vest Ordinance. Kaya ang boat operator na si Frederick, tinitiyak na lahat ng sasakay sa kanilang bangka ay nakasuot ng life vest.
Hindi naman natin alam yung lalim nito and hindi naman na-expect na may kung sakaling may mangyari na incident or may tumawag na bangka. Uh, it's best to safe to say na may vest pa din. I mean, for us, uh, nire-remind namin kung isusuot, uh, properly wear the vest. And then, hindi ko lang po sure kung sa iba, at least, syempre may mga customers din na makulit na nagtatanggal ng vest. Uh, depende na lang sa amin na kung sisitayin namin sila kung para maisuot lang po yung vest, ganun po.
Pero mayroong ilang turista na nakunan na nagtatanggal ng life vest habang namamangka. Sa ilalim kasi ng nasabing ordinansa, mananagot ang mga boat operators kapag hindi sumunod ang kanilang mga customer.
Lahat po ng boat concessionaires ay naka, na-sampulan. In fact, uh, more than half of them have received their second offenses already. For the first offense, it's one thousand five hundred, and the second offense is three thousand, and the uh, third offense, cancellation of business permit na po.
Dagdag pa ng P O S D, responsibilidad ng mga operators at concessionaries na bantayan at matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga customer. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.